Ako si Jols. Pangarap kong libutin ang Pilipinas nang nakamotor.
Yan mga Jols, i-start na natin ang motor natin at ise-set up ang mga gamit para naman tayo ilaban na labas sa ating gala. Ari nga at lalabas na tayo ng Dalig City sa may highway. Bay akalain mo sa agang ari may kasalubong agad akong truck. Kaagad ang truck na yon. Ari nga at pagdating ko ng Lemery ibaha agad. Eh di tayo dahan-dahan agad at mapuputikan agad ang motor natin agang-aga. Sayang ang pogi. Ako po ay magagasolina muna din sa Santa Teresita. Blink na eh. Ari naman po ang ating gasolina, four fifty. Siyempre, pagkatapos maggasolina ay arangkada agad tayo. Dini nga sa may Cuenca, Batangas ay pagkaliwanag ng daan. Napakasarap mag-drive. Mm-hmm. Are, at tayo nakarating na sa may Lipa. Ay hihinto muna din sa may gilid at tatawagan natin si Sir Kent, yung aking kasama. Yan, pagkatagpo nga namin i-arangkada agad. Ari nga oh, at full set up ang aking kasama. May camera three sixty pa sa unahan. Oh, sarap ng ipag-vlog ng Sir Kent ah. Ako'y tamang video lang sa sarili. Walang camera three sixty eh. Sino kayo mag-i-sponsor? <laughs> Yan o mga Jols. Ganda ng daan din sa bypass papuntang San Pablo. Pagkaluang, four lanes. six lanes pa nga ata. Ari nga mga Jols, kami lumiko na din sa S M San Pablo City. At kami maghihintay sa aming isang kasama, yung tropa ng Sir Kent, si Kuya Jay. Are, habang kami naghihintay, bumidyo muna ako ng isang maganda-ganda. Yan o. Bising-busy ang Sir Kent eh oh. Kami nga pala bumiyahe ulit. Pumunta kami din sa may Macdo, sa may San Pablo City pa rin mga Jols. Nandini pala ang Kuya Jay. Ari nga, katatapos lang namin kumain ng umagahan. Kumain na rin kami din eh. Sayang naman at naandini na kami. Pampalakas din sa biyahe yan. Are, drive na naman, papunta kaming Liliw. Magbibideo muna ng konti sa sarili. Makita naman sa vlog. Sayang ang kapugian. <laughs> Naka-helmet eh, lalo na paghubad niyan. Nandito na pala kami sa bayan ng Liliw mga Jols. Hihinto muna kami din eh para makapaglakad-lakad.
Yan o mga Jols. Kala may mga turista lang kami dito sa Liliw eh. Ari nga, at may nakita kami nagtitinda ng suman. Hindi ko alam kung anong suman niya, nakalimutan ko na. Basta sabi masarap, kaya gusto kong tikman. Dumaan din kami mga Jols din sa tindahan ng mga tsinelas, tsaka sandals. Yan daw ang sikat dito sa Liliw eh. Mga sandals at tsinelas. Paikliin natin ang kwento mga Jols. Wala din kaming nabili dyan. Pagkatapos namin dun sa bilihan ng mga sandals Jols, eh, bumiyahe na po ulit kami papunta sa A four J Brenas Farm. Ito nga po pala mga Jols yung view papunta dun sa A four J's Brenas Farm. Kita nyo? Ganda ng daan no, mga Jols. Malamig pa po dyan kasi paakyat ng paakyat sa bundok. Yan mga Jols, nakarating na po kami din sa A four J Brenas Farm at kami paparada lang din sa ilalim ng Noah's Ark. Dini nga pala mga Jols, eh, may entrance po. one hundred pesos po sa adults at fifty pesos naman po sa senior, P W D at bata. Pagpasok nyo po ay maglilista kayo dito. Tsaka kung gusto nyo magpahabilin ng helmet, pwede rin ho. Yan, umakyat na po agad kami pagkalistang pagkalista namin. Kami po ay pupunta muna di sa Noah's Ark. Ari nga po pala ang view mga Jols. Nasa unang baybayin pala ang. Oh, pagkapogi ng view no mga Jols. Ayan oh. <laughs> Ari naman po ang itsura dun sa may Noah's Ark. Yung dulo lang ho. Gawa ho yung palikod ay maluwang masyado kaya dulo lang daw ho yung ginawa. <laughs> Dini po eh, medyo pinas forward ko at masyadong mahaba-habang akyatin po ito. Yan oh. Sadyang ako'y hingal na dyan habang nagbibideo. Kami po ay nagpicture-picture lang dyan at nagpalipad ng drone. Tapos iakyat na uli pataas. Pagdating mo sa tuktok mga Jols, ganitong kagandang view ang makikita mo. Sadya namang sulit ang pag-akyat mo sa pagkatarik-tarik na lugar na aray. Siyempre, bababa naman kami pagkatapos magpicturan, mag-video, at kung ano-ano pa dun sa taas. Hari nga ho, at sisimulan na po namin pumunta sa Infanta Quezon. Malayo-layo pa hong biyahe yon. Siguro ho eh, mga two hours pa. Kupaw! Sarap na naman ah. Nadaanan nga po pala namin aring napakagandang tawag din eh, arko ng Pagsanjan. Eh, sadyang lumang-luma.
Ari nga po, at kumuha ko ng isang maikling video bago dumating ng Infanta Quezon Arc. Ayos din naman ang kuha ko eh no mga Jols, kahit selfie lang. Ayan nga po, at nakarating na kami din sa Infanta Quezon Arc. Oh, pagkadami pong mga nagmumotor oh, kanya-kanyang pictura at post sa gitna ng daan eh. Buti at walang matuling sasakyan din eh. Kinuhanan ko rin po ng isang maganda-gandang video aring Infanta Quezon Arc at sadyang ako'y gandang-ganda din eh. At dinamay ko na rin po aring grupo na nagra-rides na re. Shout out po sa inyong lahat. Diniretso pa nga po pala namin aring Infanta Quezon at kami kakain dun sa Jarel's Peak. Isa rin po yun sa dinadayo din sa may Infanta ng mga riders na tulad namin. Kaya ho gustong gusto rin ho namin mapuntahan yon at doon kumain. Ayan nga po oh, pagkadami hong nakaparadang motor din eh sa Jarel's Peak. Ay sadyang dayuhin-dayuhin nga po ito ng mga riders oh. Tingnan nyo pa mga Jols. Oh, sadyang puro magmumotor eh. Kinuhanan ko na rin ho ng video aring harap ng Jarel's Peak para naman ho makita nyo kung ano itsura ng kainan na re din sa may Infanta Quezon. At baka ho magustuhan nyo rin pumunta din eh. Siyempre mga Jols, hindi natin kakalimutang maglagay ng sticker dyan para tayo may remembrance. Shout out nga po pala kay Sir Kent, ari ho nagyakag sa akin din eh. Sa sobrang gutom ko mga Jols, eh hindi ko na nabidyohan yung pagkain bago namin kainin. Ari nga o si Sir Kent, tulala sa busog eh. Pagkakain nga pala namin mga Jols, eh, nagpatila lang kami. At umarangkada na ulit kami. Papunta naman po kami sa Tanay. Fast forward muna ng kaunti mga Jols. At sadyang malayo-layo pa ang biyahe. Pero kakatuwa ang daan din ay mga Jols. Palikuli ko. Papunta nga po pala kaming Regina Rica. Ari nga po pala mga Jols, nakarating na kami din sa Regina Rica. Kami ay maglilibot na. Pagtawid nyo nga po pala Jols galing paradahan, ay makikita nyo ring bilihan ng mga souvenir at pasalubong din sa loob. Fast forward mga Jols, at sadyang mataas-taas na namang akyatin na re. Bakit ba ganun yung lugar din sa Rizal? Puro akyatin. Lahat na ng pinuntahan <laughs> namin puro akyatin eh. Kakapagod din naman mag-aakyat na mag-aakyat eh. Hingal na hingal na ako eh. Pagdating ko po din sa tuktok mga Jols, i-binidyohan ko po ring napakagandang Regina Rica. Hindi na pala ako nakapag-video mga Jols doon pagkatapos kong video ng Regina Rica. Ari nga, at kami sisibat na naman.
Habang kami nga po pala'y pababa Jols ng Pililla Rizal, eh kami po'y inabot ng malakas na ulan din eh sa may Tanay. Sadyang hindi pa rin kami nakaligtas sa ulan eh. Sa ganda po ba naman ng init kanina, tapos biglang uulan ng gabing kalakas. Woohoo! Ari nga po pala mga Jols, at nakarating na kami din sa Windmill Farm din sa may Pililla Rizal. Dini ho tayo paparada sa aking paboritong paradahan. Dini sa may ilalim ng manggahan din eh, sa may malapit sa windmill. Yan, bago po kami umakyat dun sa taas eh, nagutom na rin si Sir Kent. Bibili daw na rin chicken skin ata rin mga Jols. Nalimutan ko kung ano yan, kung proven ba yan o chicken skin. Basta bumili kami niyan. Ari nga po, at umakyat na kami din sa may taas para makita ring malalaking electric fan din eh sa may Pililla Rizal. Oo, ay pagkalalaki ng electric fan din eh mga Jols. Hindi nga lang nagana. Siyempre mga Jols, hindi ako magpapatalo. Magpapakyut muna ako ng isa din eh sa may windmill farm na re, para naman ako may remembrance. Hari nga mga Jols, at sasamahan ko ang Sir Kent. Bibili daw siya ng souvenir din eh sa may tindahan. Yan o, laki ng electric fan na. Dini po kami bibili. Pagkatapos nga po pala namin bumili, mag-video at mag-picture-picture sa taas, ibaba na kami. Ayan, papakit na naman ako ng isa. <laughs> Nakakadalawa na ako mga Jols. At yan mga Jols, kami umarangkada na naman at malayo pa ang uuwian namin. Hapon na, alas kwatro na ng hapon. Pagdaan namin din sa may Victoria, eh huminto kami din eh sa isang tindahan din eh. Tindahan po ata rin ng itlog na maalat mga Jols. Hindi ko na videoan sa loob, pero bumili kami itlog na maalat dyan. Pagkabili nga po pala namin mga Jols, arangkada na naman. Pupunta po kami ng Los Baños, Laguna. May dadaanan po dong bilihan na naman ng pasalubong. Ari nga po, at dumating na kami din sa tindahan ng mga pasalubong. Papasok muna po kami nga apat para maningin ng pasalubong. Ari nga lang pala maganda-ganda akong nakuhanan mga Jols, yung mga butchiron na yan, ari Coco Jam. Nagdi-discuss sila Sir Ken kung bibili kasi galing din yung Calapan, taga doon kasi sila sa Mindoro. Pagkatapos nga po pala namin bumili ng mga pasalubong, eh lumarga na ulit kami mga Jols. Ari nga po at nasa Santa Rosa na kami ng Sir Ken pagka-traffic. Tapos bandang mga alas siyete mga Jols, eh nakarating na kami dito sa may circle ng Tagaytay. Dito sa may banda ng Fora po ito. Paakyat ng Serene.
At dito na rin pala kami kumain ng dinner mga Jols bago kami umuwi at maghiwalay ng Sir Kent. Dito nga po pala kami kumain mga Jols sa Merben's Restaurant. Hindi kasi kita yung logo, maliwanag. Kinuhanan ko na rin nga po pala mga Jols itong loob ng restaurant para makita nyo. Nga pala mga Jols, ang kinain lang namin dyan ay tapsilog, budget meal laang kasi pauwi na. Siyempre mga Jols, pagkakain ay uwian agad kami. Kasi malayo pa ang uuwian, Balayan at Batangas City pa. Ari nga at traffic pa din sa Crossing Mendez. Bago po pala kami tuluyang umuwi ay dumaan muna ako din sa Cecilia Buko Pie para naman ako may pasalubong sa bahay. At baka ako hindi na payagang maggala ulit pag walang pasalubong. Pagkabili ko nga po pala mga Jols ng Buko Pie, eh, nag-video ako din sa labas para naman po may kuha uli ako panlagay din sa vlog. Ang Sir Kent daw po ay uuna na at siya ay maghahanap ng Petron at may nararamdamang masama. Alam nyo na ho kung ano yon. Ayan o, sigalpot na eh. Oh. Pero ang Sir Kent po ay inabot ko pa dini sa may malapit na sa Petron. Kaya ho kami liliko muna din eh. Para naman po may mapwestuhan ng Sir Kent. At malayo-layo pa ang uuwian. Baka abutin pa sa daan, mahirap na. Wala din ho, hindi rin ho natuloy ang Sir Kent. Kaya ho kami nagpasya ng umuwi. Kami ho maghihiwalay na din eh sa may boundary. Ang Sir Kent po ay dadaan din sa Tamayo. Ako naman ho ay din sa Nasugbu. Yan, kami naghiwalay na po. After seventeen minutes mga Jols, ari at nakarating na ako din eh sa Paliko, sa may Jollibee. Ako ay paliko na ho din ng tuwi. At dire-diretso na papuntang Balayan. Oo. Tapos mga Jols, din naman po sa rotonda ng tuwi. Oh. Mga four minutes lang po ang biyahe simula Paliko. Diretso naman ng Balayan. Yan naman po, nasa Balayan crossing na po ako sa may Walter. Diretso naman po ng Dalig City ito. Malapit na ho ako. Ilang minuto na lang. Ari ho, at lumiko na ako din sa kaliwa. Papasok ng Dalig City. Kita niyo yan mga Jols. Parang may aangkas na lang bigla sa iyo eh sa dilim. At ari nga, nadaanan ko pa ang mga tropa din eh. Nagiinuman sa tabing daan. Graduation ata ni Tutoy Angelo. Shoutout sa inyo mga Jols. At binati niyo pa ako. Pasensya na rin mga Jols at hindi nakadaan. Sobrang pagod na eh, hindi na kayang uminom. Shoutout din nga po pala din sa masisipag na konsihal at barangay tanod na naka-duty din sa may court ng Dalig City. Shoutout po sa inyo mga kuya. Hari nga mga Jols at paakyat na tayo ng aming bahay.
Salamat nga po pala sa inyong panonood mga Jols. Kung nakaabot po kayo dito sa huling part ng aking video, makikicomment na lang po ng tara biyahe. See you sa next vlog ko mga Jols. Thank you. Bye-bye.